Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez para Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap, tutuklasin at bubulabugin natin? Angel Spirit, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's a Knight of Swords. Now there's a success driven. Now may mga bagay na unti-unti ka na rin magtatagumpay. Na unti-unti mo na rin mararamdaman. No, yung mga pagbabago sa sitwasyon mo. Na unti-unti na nga mararamdaman yung mga matagal mo nang hinihintay or gustong mangyari, no? Parang pabilis na ng pabilis lahat ng eksena na to. And this is something the Page of Cups by intuition. Basta makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw ng ating mga baraha, no? Dahil hindi ka ililigaw ng ating mga gabay. No? Lahat ng bagay na to ay maaaring ipagkaloob sa'yo basta makinig ka sa intuition ng inner voice mo, no? Huwag ka matatakot, huwag ka mangangamba. Ituloy-tuloy mo lahat-lahat ng ginagawa mo. No, there's a high priestess. No, don't expect too much. No, don't expect muna guys, no? Hayaan mo siyang mangyari ng kusa. The more na ine-expect mo, the more na tumatagal ang situation. And there's something the Four of Pentacles, no? Pangalagaan, protectionan mo ang iyong finances, no? Kailangan magkaroon ka ng security. And there's a Three of Swords. There's something pain or betrayal. Some of you guys na marami talaga naiinggit sa'yo, or some of you marami talaga tumatraydor sa eksena mo. Kailangan mag-ingat ka, no? And there's something that to observe. There's something decision that you need to make. So, kailangan mo ng final decision dito, no? For what? Let's see. What is the Knight of Swords?
Represent with the Four of Cups. Just reevaluate or analyze. So, yun yung sinasabi ko, kailangan pag-isipan mabuti yung bawat action and decision. Kasi pag nangyari na, hindi mo na mababalik pa. And there's a Three of Wands. There's a waiting for a result, waiting for a ship, no? Kung may hinihintay ka resulta, there's a possible na dumating na. And there's something conclusion, maaaring may mga hinala o nararamdaman ka na kakaiba, no? Maaaring, kumbaga magkakaroon ka ng something instinct na may paparating, may ganito, ganyan. Mararamdaman mo yon. Ibig sabihin, mangyayari talaga siya. What is the High Priestess? Represent with the Knight of Cups. There's a something, a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad mo, no? Matutupad na. There's a something in mysterious way na paraan ng ating Panginoon na ibigay sa'yo, no? Kahit gaano kahirap yung situation, ibibigay at ipagkakaloob niya sa ito, no? Basta tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo. No, huwag ka masyadong, kumbaga tignan yung sa situation na to, kailangan libangin mo at mag-concentrate ka sa ginagawa mo, no? And there's a Three of Pentacles, something a collaborations, no? Some of you guys, kailangan mong makipag-usap at makipagtulungan, no? With your person, with your families, no? How to protect your resource of income, finances, no? Especially sa trabaho din, ganun din, no? Kailangan marunong kang, there's something unity, kailangan marunong kang makipagtulungan. And there's a Two of Wands by choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Dahil hindi lahat ng kaharap mo totoo sa'yo. Not hindi lahat ng taong pinagkakatiwalaan mo ay ganun din sila sa'yo. Kaya kailangan maging aware. What is the Two of Swords? Represent, <coughs> excuse me. Okay, there's something, the Eight of Swords, guys. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. No, napapalibutan ka ng toxic, kaya kailangan magdesisyon ka na umalis ka dyan sa situation at magdesisyon ka na huwag ka masyado magtitiwala dyan. Pag alam mo alanganin, nag-aalangan ka sa tao na yan, na huwag kang masyado nagtitiwala. And because this is something, guys, with the Ace of Swords, there's something breakthrough. No, magtatagumpay ka. No? Malalaman mo lahat ng bagay sa buhay mo, sa situation mo. Basta pag-isipan mabuti. No? At the same time, this is something that's our moment for a major changes. No, malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. No, sa situation mo. Additional messages with the High Priestess and the Knight of Cups. Represent, guys, with the Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, no? Wag mo munang itignan yung bagay na gusto mong mangyari, no? Tignan mo yung ginagawa mo. The more kasi na nakatutok ka doon sa gusto mong mangyari, doon sa bagay na yon na hinihintay mo, hindi mangyayari yun eh. Kaya kailangan mag-concentrate ka doon sa ginagawa mo, na matapos mo, na may sakatuparan mo, na makuha mo, no? Ganun dapat siya. There's something, the Ten of Cups, something happiness. So, magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Magiging maayos ang iyong relationship, ang iyong work, no? Your business. And this is something, guys, with the Three of Swords, the Two of Wands. Represent with the Six of Swords with the transition. Kailangan mo nang umalis dyan sa sitwasyon or sa lugar na i-stayan mo or sa lugar na kung saan ka, no? Or either sa trabaho man yan o negosyo, no? Umalis ka dyan kasi maraming inggitera dyan, hinihila ka pababa. No? Or else, ingatan mo yung sarili mo, no? Umiwas ka sa mga taong, kumbaga, alam mo yung tong tao na to ay maaaring tatraidorin ka, lokohin ka. No, kumbaga, piliin mo lang yung pagkakatiwalaan mo. And there's an Eight of Pentacles. Ito yung sinasabi ko kanina na kailangan mo magdesisyon, mag-focus ka sa sarili mo. Huwag mong tinitignan yung mga sasabihin ng iba. No, hindi ka magiging masaya. Kapag bumase ka sa mga sasabihin nila, kumbaga ang iyong emosyon at ang iyong kaligayahan ay maaaring bumabase lang sa kanila. Kailangan maging masaya ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka sa sitwasyon mo. No, ganun dapat. No, kailangan mo magdesisyon na hindi ka dapat nagpapa-apekto. Additional messages. And represent with a Hermit card, something is spiritual enlightenment. Na may mga bagay magliliwanag about dito sa spirituality. Unti-unti mo matutuklasan, malalaman lahat. And this is something the Ace of Wands. Na magkakaroon ka ng ideas and of course opportunities. No? And there's something the Hangman. Some of you guys talagang sinasabi dito you're feeling stuck. No? Parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No? Parang feeling mo, maraming nakatago sa likod dito. No? Marami kang bagay na dapat matuklasan about dito. So, kailangan lakasan mo ang loob mo. Baguhin mo lang yung pananaw at baguhin mo lang yung sitwasyon, ay yung iniisip mo. No? The more kasi na parang natatakot ka, hindi mag-work yan. No? Kailangan lakasan mo ang loob mo. What is additional messages? Represent with the Page of Wands. So there's something, a good news coming in. May magandang balita na paparating sa'yo. No, may magandang opportunities na darating sa'yo. And of course, to represent, guys, with the Ace of Cups, some of you, there's something a new love coming in. No, piliin mo yung taong mamahalin ka at mamahalin mo for long time, for long term, no, for long time. No? And there's something, the Nine of Pentacles, there's something blossoming. No, lalago na ang iyong finances, gaganda na ang takbo ng iyong pagkakaperahan, resource of income, relasyon, at kalusugan. No, magiging maayos yung mental health mo dito. No? So let's see, what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see what is additional messages about sa finances and career. So there's a star card. Now it's time for recovery. Hope, pag-asa, na makakamtan mo na ang matagal mo nang inaasam-asam. Yung gusto mong mangyari sa buhay mo, mangyayari na. No? Katuparan to with the star.
And this something, guys, with a Five of Swords. No, maging aware ka lang sa mga gagawin mong action and decisions kasi baka malaking impact nito sa iyong negosyo, sa iyong trabaho. No, there's a Six of Wands for victory, pero magtatagumpay ka pa din. No, malalaman mo yung dapat mong gawin. And there's a the Sun card, see enlightened. No, maliliwanagan ka, magiging aware ka na. No, ano yung magiging bagay, ano yung bagay na makakasama sa iyong negosyo o trabaho. No, maliliwanagan ka na. At parang malalaman mo na dito how to handle it properly. No? And this is something the Five of Wands. Even competitors, even yung mga taong argument or either mga taong naiinggit sa'yo. No, alam mo na how to handle it. No? And there's a Four of Wands, no? Maraming celebration na magaganap dito, maraming mga winning gain na mangyayari sa buhay mo. No? Kasi alam mo na eh, no, how to defend yourself. At the same time, how to defend your business and of course your work. No, hindi ka na basta-basta nagpapadala ng tension. It's good, no? Kumbaga ngayon, more on enlightened na, naliwanagan ka na eh, no? So let's see what is the additional messages. About naman tayo sa love life. So there's a something, guys, with a Ten of Wands, something, a burden, obligation, responsibilities, and of course there's something, a painful ending. No, may mga bagay na tinapos na. And this is something the Seven of Swords. Some of you nagkaroon talaga ng cheating, lying. No, nagsinungaling, niloko ka, maaring natapos na. No, at the same time, this is something the Knight of Swords, na nagbigay sa'yo ng anxiety, sleepless nights, or worries, no? And of course, guys, there's something the Emperor. Ngayon, mas mature ka na. No, hindi mo na ipiplease yung sarili mo sa isang tao na to. No? Kung itong tao na to, niloko ka, nag-cheat siya, okay, let it go. No, there's something the Five of Pentacles. Nagdulot din siya ng financial crisis sa'yo. No, ibig sabihin, mabigat siya sa buhay mo. No? Hindi na nagiging maganda daloy ng pera sa'yo. There's a Page of Swords being curiosity. Ngayon, mas lalo mong nauunawaan lahat. No, maraming tumatakbo sa iyong isipan. No, maraming bagay na para napagtatagpi-tagpi mo. Nagkakaroon ka ng realization at the same time. Mas lalo ka nang naging mature sa lahat na nangyari. No? Kung itong tao na to, it's not good for you, for your life, no? For your series, hindi ka na mag-i-stay for long. What is additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo? And this is something the Empress card for revert, no? Ibig sabihin dito ba, maaaring gumanda na ulit ang iyong kalusugan. Sa mo, baka magbuntis ka pa. No, there's something, guys, with disconnect from the world, no? Hindi mo kailangan intindihin yung mga sasabihin ng iba. There's a Four of Swords, something, an intuition, mas lalo nang Tumatalas ang iyong intuition, mas lalo nang lumalakas ang loob mo. Nagiging matapang ka na this time. And there's a Nine of Pentacles at secure sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Hindi ka na nagpapadala ng tensyon, ng iyong emosyon. There's a Three of Cups for celebration. No, mas lalo ka na naliliwanagan how to socialize and of course how to collaborate people around you. There's a that card. You are, there's kumbaga nagkaroon ng big transformation sa sarili mo. No, ang laki ng development, guys. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating tayo sa magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, kung bago ka nga sa channel ko, so hindi mo pa alam ang pick a card yes or no. So pwede ka magtanong with a pick a card yes or no. No, then of course, isa lang magiging sagot dyan. 1, 2, or 3. So, kung magtatanong ka sa isip mo, pipili ka lang ng isa sa magiging sagot, 1, 2, or 3. Kung nakapili ka ng number, comment down below kung anong number na pili mo para malaman ko kung umabot ka sa reading na to. So, guys, let's see what is the magical fire messages and advices, and of course, pick a card yes or no. So, let's watch this. Ito na yon with the pick a card yes or no. Okay, so this is something a patient please. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. No, maging kalmado. And this is something daughter. Some of you may anak kang babae or either you are also a daughter. And this is something, guys, with a new home, magkakaroon ka ng bagong bahay. And admit your true feelings to yourself. No? Kailangan tanggapin mo ano ba nang nararamdaman mo. Stop pretending. No? Stop assuming. Ganon. Just being honest. No? So let's see what is additional messages with our Yin and Yang Oracle card. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what? Represent, guys, with a guilt and sabotage. So say mayroong taong may galit sa'yo na sinasabotahe ka. No, and there's a release. Kailangan mo nang umalis at of course magpakalayo-layo dyan o kailangan mo na i-surrender yan. Pakawalan at bitawan. And of course, there's a something, guys, with a self-love. So kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo dito. What is additional messages with a synchronicities represent what? For synchronicities represent with a summer. No, ngayon summer season, maaring masagot na lahat ng katanungan mo. No? And of course, this is something already, kailangan mo maghanda. No? Just being ready. And there's an Empress card for rebirth. No, maaaring ibabalik yung katawan lupa mo dito. No, maaaring balik yung sigla. No? Some of you baka magbuntis ka talaga. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a name, sorry. Na meron ditong hihingi ng tawad. Now, there's an apology and this is something of finances and future and career. No, especially about sa money. May kinalaman sa with the material dito, with the material success. What is an angel's number represent what?
For an angel's number, represent what? Represent, guys, with a 10, 11, with a spiritual awakening. Now, may mga bagay na magkakaroon ng bagong simula dito or mamumulat ka sa lahat na nangyayari. A new phase in a religious or spiritual guess. You're going through spiritual awakening, which can feel like dark night of the soul. You're on the path of enlightenment at this crucial path. So, see, alam mo makakapasa ka, alam mong malalagpasan mo to. No, alam mo na pagdadaanan mo lahat ng bagay na to. Isang paraan na to para dalhin ka sa tamang direksyon, para dalhin ka sa mas magliliwanag at magbubukas ng bagong kaisipan sa'yo. And there's something 111 with an intuition. So see, nagkakaroon ka ng something vibration, intuitions, instinct, lahat ng mga bagay na nangyari, ibig sabihin may mga paalala na sa'yo. No? Kumbaga nagkakaroon ka na ng hint, no? Kumbaga nagkakaroon ka na ng ideas, information, ambitions, no? Na mga posibleng maganap. And time to implement long cherished ideas, you're on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities and are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. No, hindi mo kailangan magmadali, hindi ka pwedeng maging urat sa sitwasyon. Kailangan mo namnamin at lasapin yung mga bagay na nangyari sa kasalukuyan. What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent, guys, with the fertility. Some of you meron talaga magbubuntis dito ha, double clarification. No, don't sacrifice family for your career. No? It's time to think about family life and children. So, kailangan mong isipin yung pamilya mo. No? So, let's see what is part of the light represent what? Part of the light represent with a one step at a time. So, utay-utay, hinay-hinay, hakbang ng hakbang hanggang sa makarating ka sa rurok ng tagumpay. I see the mountain ahead approaching and with this determination. Taking one step at a time based by staying present and focusing on the task and hand, I make steady progress in doing so. I reclaim balance and restore a fulfilling life, knowing that each step brings me closer to my goal. So see, sa bawat hakbang, alam mo sa sarili mo na lumalapit ka na para matupad mo yung mga pangarap mo. Para maisakatuparan ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari, pagbabago sa buhay mo. Let's see what is the what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Let's see. And this something, guys, with a keeping a promise. Now, meron ditong pinangako na hanggang ngayon pinanghahawakan mo pa. Now, let's see what is your shadow work represent what? With the shadow work represent what?
Represent with a no boundaries, respect and self-care limits. Difficult to establish healthy respect, take care to ensure your need are met, no? Isipin mo dito, kailangan mong pangalagaan din ang iyong sarili, no? Kumbaga, kailangan mo na respeto at pagmamahal sa sarili mo, no? Wag, kumbaga sinasabi dito, nagkakaroon ka ng, kumbaga nahihirapan ka, no? Na pangalagaan, no? Ang protection ng iyong sarili mo dito. Nawawalan ka ng self-respect eh. Nawawalan ka ng parang pagmamahal sa sarili mo dahil sa mga nangyayari, no? Parang napapabayaan mo na yung sarili mo. So, kailangan mong bumalik kung saan ka talaga nanggaling o saan ka nagmula para ma-realize mo na kung ano ba talaga yung purpose mo sa sitwasyon na to. So, let's see what's the clarifying for love situation. Clarifying for a love situation represent with bound by demands. Step by expectation, it's time to redefine limits and reclaim freedom. So see, kailangan mo tanggapin itong kalayaan na to. So may mga bagay dito na kailangan mo lagyan ng limitasyon, no? Lagyan mo ng, kumbaga, boundaries yung sarili mo para sa kaligayahan mo, no? Sa kagustuhan mo. So let's see what is the clarifying for a life situation. So let's see. Clarifying for life situation. Okay. There's a past progress. Move forward with swift precisions and do much, much be done now. So, maaaring tinapos na, bibilis ang takbo ng sitwasyon, na magkakaroon na ng changes and development sa buhay mo. No? Mararamdaman mo na yung progress. Now, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Let's watch this. Okay, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. What is a yes or no question? Let's start tayo with the number 1. Let's start with the number 1. And this is something I know, like oil and water separates, live drip apart. So, ibig sabihin, tulad ng langis sa tubig, hindi pwede pagsamahin. Ibig sabihin, kaya siguro mabigat at yung nararanasan mo ay napakatindi dahil siguro hindi para kayo sa isa't isa. No? Kailangan mo na itigil yung kahibangan mo. Number 2, there's a no again. Rethink your direction. This isn't your path, no? Kailangan pag-isipan mo yung direction na tinatahak mo dahil hindi yan yung tamang daan tungo dyan sa gusto mong mangyari, no? Number 3, There's a no again. You can fake it now. What glitters isn't gold. No, hindi mo mapepeke o hindi mo maitatago, no? Ano ba talaga yung nararamdaman mo? Ano ba talaga yung gusto mo? Na makikita yan sa mga gawa mo, sa mga mata mo, makikita yan sa kilos at galaw mo. No, kaya kailangan, kung alam mong hindi na kaya at hindi naman, hindi na, no, para ilaban pa, tantanan mo na, tigilan mo na. No, so guys, this is a random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po in see the next video. Bye-bye and babush.